Maganda pag hindi nabibilad siya.
Ayan si tatay. Si nanay busy ng kagamas.
<laughs>
Tutunog na naman yung kuliglig. Kakaasar yan. Ang nananadya. Parang lansones.
Para ka parang santala.
Ay, ito tayo.
<laughs>
Parang lansones. Pag pinindot nyo tayo, malambot.
Oo.
Pula ito nun eh.
Kinakain ito. Ang lalaki. Ang tamis, super tamis.
Pag malambot.
Pag ano, pwede naman na yan yung medyo ano ito.
Lalambot na lang yan.
Dahil magulang na siya. Dahil pag na sobrahan na ano, nabibilad siya. Pag nabilad na ano.
Ang galing kulay pula tapos ng ganitong kulay.
<laughs> Oh? Ang dami kong nakain ito kahapon. Ang dala ni nanay mo.
Nag-ano siya kahapon pala?
Hindi. Yung ano.
Ay, nung nakuha niya.
Oo. Hmm? Wala ko. Super tamis, super tamis.
Malambot oh. Pag malambot pa.
Oh.
Pag nairap pa yan, lalo na yan matamis.
Kakalibang kainin ito.
Ang ganda oh.
Kasi kunin yung ganito. Oh, yung hindi nabilad siya sa araw. Pag hindi nabilad sa araw, yan.
Kaya pag nairap ito, ah, yung kulay.
Wala siyang itim, wala siyang itim pag ano. Ito.
Yung ganyan.
Hmm?
Ang galing. Kaya yung mga nakikita tayo doon sa ano, yung sabi, galing naman dyan sa inyo.
<laughs>
Ani na lang kayo ng ani, iba-iba pating prutas.
Yung apple hindi na maubos-ubos eh.
Aray ko.
Hmm? Sarap ito. Hmm? <laughs> Ha? Tama. Kumpul, sa kumpul.
Ito tayo, malalambot.
Sa kumpul sila.
Ay, yung mga nalapakan ko, nalaglag.
Ayan, buo pa yan.
Ay, malalambot, nahulog lang.
Oo. No! <laughs> Buo.
<laughs> Sabi, nalimutan yata ako, ang lamig.
Ito.
<laughs> Yung para madala, nakakaasar.
<laughs>
Ito pa.
Ayan, bukas naman si nanay.
Ay.
Abutin ka?
Kano yata eh, malambot na.
Ito, abutin ka latay. Ayan. Oo.
Ala. Oh, ang kinis. Di pa.
Hindi pa malambot?
Di pa.
Yan, okay.
Uy, taas.
Ang dami. Patingin nga.
<laughs>
Patingin nga tayo. Ang ganda.
Pag ito, itong medyo ganito, pag umaga, malambot na yan.
Lambot na.
<laughs> Pwede na kainin.
Ayan, nag-ani po kami ng peach na maliliit. Ang dami na ani ni tatay. Yan na. Uwian na.
<laughs> Dapat ito, hindi pa yan.
Pag malambot siya, yan, ito. Pag matigas, hindi pa namin kinukuha.
Pero magulang na siya, maihinog na siya.
Kasi, mahinog. Mas masarap kasi yung hinog talaga sa puno. Tingnan mo naman yung kumpulan niyan, oh. Ang ganda. Hintay, ako na magdala niyan, tay. Para lang siyang lansones, oh.
Kukunin ko yung kan.
Ako na tayo magdala niyan, tay.
Kukuha ko ng timba.
Oh.
Maligam yung tubig doon.
Hayaan nyo siyang lamigin ng madala. Nakakaasar. Ayan ah. Salamat po sa panunood. Ayan si tatay.
<laughs>
Si tatay ngayon.
Hi!
Oh.
<laughs> <laughs>
Ayun yung dala niya. Oh.